Bida. This time, ikaw na yung pinakabida. Yan nagdadala ngayon ng grupo. So, anong pinagkaiba nito before? At anong pressure nito sa'yo right now?
Malaki po yung role ko pero hindi ko pa po sinasabing bida. Parang ayoko <laughs> lang po na bida na ano. Sobrang kinakabahan po ako kasi yan na nga po, ang laki nga po na role na binigay sa akin. Kaya sobrang nag-prepare po ako para dito sa show na to. Sobrang, sobrang thankful din po ako kina boss na binigyan nila ako ng ganito kalaking project na hindi ko iniisip na magagawa ko to this year. Bigla na lang siyang dumating. Thank you din kay Lord, sa family ko, sa lahat po na tumulong sa akin.
Pero may pressure ba sa'yo yun? Paano mo ina-handle?
Sobra, sobra. So, hindi ko, nag-ano lang po ako, pag po nagbabasa ako ng script, gano'n, talagang pinakakaaral ko po. Para pagdating sa set, alam ko yung gagawin ko, hindi po ako masyadong kakabahan.
Okay. Thank you for that.
Thank you po.
Direk, ang isang director din bang gaya mo ay may pressure din na ganito, sikat ang mga series na featuring mga bata?
Sorry po.
Nape-pressure din ba ang isang direk, Chris?
Oo naman po. Actually, before ako mag-start ng Seducing Drake, minessage ko si Kuya Ted Boborol, yung director po ng Mutya ng Section E. Kasi kaibigan ko si Kuya Ted. Dati AD siya, ako script con, way back, way back, nung nasa Star Cinema pa ako. Sabi ko, "Kuya Ted, good luck mo naman ako." Parang humingi ako ng blessing. Sabi ko, "I'll try to follow your footsteps kasi sobrang successful ng Mutya ng Section E." Nandun talaga yung pressure, hindi mawawala. Kaya hindi pwedeng magkamali. Kailangan tama lahat ng step. Kailangan pinag-aralan lahat ng gagawin. At kagagaling ko lang sa Film Fest, kailangan mas doblehan pa yung trabaho para mapakita ko naman na tama yung ginagawa ko.
Okay. Speaking of pinag-aaralan, paano kayo nagko-collaborate ng writer in terms of yung pagpapakita ng mga eksena pambagets talaga at napapanahon ngayon sa ganito lalo social media world tayo?
Dumadaan po kasi yung script revision sa pag sinulat po ng writer yung meron muna yung treatment, tapos magiging script as draft 1, 2, 3, 4. Dumadaan sa akin, dumadaan sa Viva, dumadaan kay Arisa. Lahat sinasala namin hanggang umabot sa pinaka-final draft, isang episode pa lang yon. Ganun siya kabusisi. Minsan inaabot kami ng third draft. Ultimo-ultimo maliit na detalye, kailangan malinaw sa character. So lahat po yun, tulong-tulong po yun mula sa akin, sa mga episode writers, sa head writer kong si Penser Baterna, hanggang sa creative ng Viva, hanggang kila Miss Nins, kila Boss Pai. Lahat po yun, collaboration po talaga yung pagbuo ng isang episode lang and the rest of the episodes.
Isang episode pa lang. Reaction, Miss Alicia. Gaano kahirap o kadali ang ganon?
Matrabaho po siya, pero at the same time, very appreciative po ako sa Viva kasi nakikita ko po talaga yung hard work. Like, kanina lang po magkausap kami ni Direk. Tinatanong niya kung ganito ba talaga yung eksena nito, ganyan. So, teamwork po talaga. As kay Rabin din po, tsaka kay Angela, kanina pa lang nung pinanood po namin yung trailer, they were asking me, may notes ba ako, kung ano pa ba yung feeling ko kulang. Alam niyo po, it's a team effort po talaga ng buong production team para mapaganda yung story na to.
At nakikinig ka naman doon sa mga artistang nagsasuggest or nagbibigay ng input din.
Yes po. And then they were asking me, since ako nga po yung writer, if feeling ko may kulang pa ba sila.
Ah.
Very open po sila sa notes. So, na-appreciate ko po talaga yung mga actors and si Direk po and yung mga scriptwriters po.